Are you ready?
Pauwi na po. Di na masaya, pauwi na po kami. Alas singko na eh. Ayan guys, okay na. Na-celebrate na namin yung birthday ng aking anak na si Alex. twenty-nine years old na po siya. Ah, kailan lang po siya nawala noong February twenty-one.
So, ayan po. Dito niya po paboritong maligo. Bago po siya namayapa, hindi rin niya siguro akalain na mawawala na siya. Nag-invite siya na nag-invite ng mga friend niya na maliligo daw po kami dito. So, hindi na namin po siya kasama. Tanging picture na lang po niya ang aming kasama. So, ayan po. Dito po ang paborito niyang maligo. Saka po yung tubig dito malinis. Umaagos. Wala nang ganong tao kasi hapon na. Po, pauwi na po kami. Nagbihis na mo yung mga kasama ko. Ako hindi na ako nagbihis. Malapit lang naman yung amin, mga isang oras ang biyahe. Ibibidyo ko po kung gaano kalayo yung aming pinupuntahan na to. Norzagaray po ito. Bulacan. Napakaganda ng view. Ayan guys. Kaya gustong-gusto ng anak ko dito eh. Siya nagturo sa amin dito para dito na lang daw kami maliligo. Kaya lang po medyo paahon. Mahirap ahonin ng, ano, ng sasakyan. Yung daan. Hindi pa po kasi kal... Buti na lang hindi po maulan. Nung last year, nung nagpunta kami rito, umuulan. Birthday po niya. Dialysis na po siya nun. So sige po, ayan po guys. Maraming maraming salamat sa inyong sawang pagtangkilik ng aking video. Shout out po sa inyo. Kay Ma'am Merlin Alvarado, kay Sir Bernie, kay Ma'am Bebs, kay Ma'am Lotlot, kay Ma'am Alicia, at sa marami pang iba na sumusuporta sa aking Y T. Maraming maraming salamat po at hanggang dito na lamang po. Sige po, bye!